Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens! Welcome back to my channel. Patuloy pa rin ang achievement ng ating S B nineteen dahil uh, recently lamang, ngayon lamang, nanalo ang uh, S B nineteen ng Band of the Year ng uh, Tag Media na nakabase sa Chicago, U S of A. Congratulations! Ito ay napakalaking bagay bilang singer sa Pilipinas at sa buong mundo ang achievement ng S B nineteen. Good luck!